Samantala, the more, the merrier nga ba? Ganito palagi ang biro at paliwanag ng ilan nating mga kababayang miyembro ng isang extended family. Dito sa Pilipinas, pangkaraniwan na ang mga anak na bagamat may sarili ng pamilya, hindi pa rin humihiwalay sa poder ng kanilang mga magulang. Nakakatulong nga ba ito o nakapagdudulot lang ng lamat sa buong mag-anak? Live mula sa Quezon City, may report si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Jessica, tila nga dumadami ang bilang ng pamilyang Pilipino na nagsasama-sama ngayon sa iisang bubong. At ayon nga sa dalawang ekspertong nakausap ko kanina, isa sa pangunahing dahilan nito ay ang hirap ng buhay ngayon.
Nanay, tatay, mga anak. Ito ang konsepto ng pamilya ng marami sa atin. Pero si Aling Bebiana, bukod sa kanyang mister, kasama rin sa bahay ang kanyang tatlong anak na lalaki na may mga asawa na, 8 apo at isang apo sa tuhod. Kung nasa bahay lahat ang 17 miyembro ng pamilya, standing room na sa unang palapag ng kanilang bahay.
Masaya na mahirap, basta sama-sama lang.
Mm.
<chuckles>
Paano ho yung kuryente, yung pong ilaw?
Ay, yung kuryente isa-isa mag-ano, yung Charlie sa kuryente.
Okey, hatian.
Oo, sa tubig naman ito.
Mm.
Sa pagkain naman si Junjun.
Ah, oo.
Basta kami, sagip kami ni Junjun.
Oo.
Ay wala pa naman siyang anak.
Mm.
Gano'n lang ang sistema para walang gulo.
Pagpasok sa bahay ng mga Cruz, higaan agad ang bubungad sa'yo. Dito natutulog si Rudy, kanyang asawa, tatlong anak na babae at apo. Mula noong lumikas sila dahil sa bagyong Ondoy noong 2009. May kani-kanyang kwarto naman sa ikalawang palapag ng bahay ang pamilya ng kanyang dalawang kapatid. Sa dami nila sa bahay, minsan hindi raw maiwasan ang tampuhan.
Mas maganda rin kasi yung meron kayong privacy na pamilya, di ba? Yung talagang sama-sama talaga kayo, yung magagawa mo talaga yung gusto mo na halimbawa kapag nandito ka, siyempre, yung hindi nawawala minsan yung may nag-aaway sa magkapatid o kaya minsan nagkakapagtalo yung mag-asawa. Hindi nyo ma-voice out yung mga nararamdaman mo, siyempre. Bigla na lang, siyempre, yung iba natutulog pa. Siyempre, pag na, ano, oh, ano ba yan, may, ano ba yan, aga-aga ingay.
Paliwanag ni Joji Racelis, family counselor ng Center for Family Ministries, natural sa mga Pilipino ang malapit sa pamilya. Pero sa hirap daw ng buhay ngayon, nagiging dahilan din ito ng pagsasama-sama ng ilang pamilya sa iisang bubong.
Somebody will take it on will take on the role and say, "Akong bahala." And that person will sacrifice his personal life and then he will work para lang mabangon niya yung pamilya niya. That's very strong sa Filipinos.
Sabi naman ni Brother Clifford Surita, isang sociologist, madalas hindi matiis ng mga Pinoy na mapalayo sa pamilya.
Kalimitan, Nagiging konsepto na ang mga anak sa pagtanda ng kanilang magulang, nasanay kasi tayo na maingay sa bahay, na may kausap ka, nasanay tayo na meron kang yung shoulder to cry on.
Bagamat masaya ang sama-sama, pwede rin daw itong pagmula ng sama ng loob.
Parang what is mine is also yours. Diba? So kung minsan, we overdo it. We overdo it. And then when you try to set your boundaries or when you try to say no, then they view it very negatively. They criticize you, they put you down, sabihin nila, swapang ka.
At sa mga pamilyang magkakasama sa iisang bahay, may payo sina Sorita at Racelis.
Communication is very important. Yeah, and respecting each other's boundaries.
Yung tinatawag na obligations inside the house, kinakailangan mapag-usapan nyo na malinaw para yung dynamics magtuloy-tuloy. Because love will help you out. Pero pag walang sistema, kaguluhan na mangyayari sa bahay.
Jessica, wala tayong makuhang figures kung gaano ba talaga karami itong pamilya nga katulad ng pamilya Cruz. Pero ayon nga doon sa isang eksperto na nakausap ko kanina, ang kailangan lang naman ay tumingin ka sa paligid mo at meron at meron ka makikita na pamilya na tulad ng pamilya Cruz. Jessica?
Okay, so may upside yan. Upside, lagi kayong masaya, marami, napagtitibay yung bonding ng pamilya, pero downside o yung negative effect naman yan, eh, yung mga iringan, di ba? Na pag wala na kayong espasyo sa isa't isa, eh, nagkakaroon ng mga conflict.
Oo, Jessica, katulad nga nung pamilya Cruz kanina, sinasabi nila, eh talaga hindi, minsan hindi nila mailabas yung talagang laman ng damdamin nila, no, sa dami nila doon sa loob ng bahay. At isa nga sa halimbawang sinabi ni Rudy kanina, eh yung minsan kung gusto niya magalit sa kanyang asawa, eh hindi niya mailabas talaga yung gusto niyang sabihin. Jessica?
Okay, solusyon dyan yung mga nag-aasawa dapat bumukod, di ba? Para matuto rin sila sa buhay at para magkaroon din sila ng sarili nilang space, di ba?
Oo. Oo, Jessica, yun ang talagang pinapayo nitong dalawang eksperto na nakausap ko. Pero sila rin ay tinatanggap yung kadahilanan na talagang mahirap yung buhay ngayon at hindi maiwasan ng ilang pamilya na magsama-sama sa isang bubong para nga daw ma-augment yung sweldo o yung kita ng isa't isa. Jessica?
Okay, maraming salamat, Sandra Aguinaldo.